Kapwa itinanggi na Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva ang mga alegasyon ni dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara na nakatanggap muna sila ng kickback sa mga maanomalyang flood control project. Ayon kay Estrada, walang katotohanan ang pagdawit sa kanya ni Alcantara at handa siyang harapin ang mga akusasyon laban sa kanya.
I am more than ready to dismantle the baseless lies being peddled in the Blue Ribbon Committee, come hell or high water. And I will not allow discredited narratives to be weaponized for political grandstanding. I will not allow my honor, hard-earned and vindicated by the courts, to be sullied by careless remarks.
Ang tinig ni Senator Jinggoy Estrada, giniit naman ni Senator Joel Villanueva na wala siyang kinalaman sa mga flood control project at tinawag niyang malisyoso at pawang kasinungalingan ang mga paratang ni Alcantara.
Nakahanda rin po akong bigyang linaw ang mga bagay na ito sa anumang forum o lugar at patunayan na mali, malisyoso at pawang kasinungalingan lamang ang ipinupukol po sa ating pangalan.
Ang tinig ni Senator Joel Villanueva. Samantala, tinawag naman ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na walang basihan ang mga paratang laban sa kanya. Anya, sasagutin niya ang mga alegasyon sa kanya sa tamang pamaraan at tamang forum. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig nila dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, dating Caloocan City Representative Mitch Cajayon Uy at COA Commissioner Mario Lipana. Sinabi naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na inaalam pa nila kung ano ang naging papel ni dating Senator Bong Revilla sa isiniwalat ni Alcantara kaya hindi pa siya kasama sa mga kakasuhan sa ngayon.